So ito nga guys, for today's video ay magsisimbang gabi tayo. It's almost three thirty A M So ayan, kasama ko si Bonso. Tsaka yung tiyahin ko. So let's go guys, simba muna tayo for today's video. So nandito na tayo sa aming simbahan guys. Ayan o, diba? Napakaliwanag ng aming simbahan. At saka may mga nagdadatingan na rin guys. So ayan, nandito na tayo sa loob ng simbahan. Ayan guys. O, diba? Ang ganda ng loob. May mga Christmas Christmas light pa. Ayan. So ayan na guys, nandito na tayo sa loob ng simbahan. Ayan, marami ng tao guys. Ayan, hanggang doon. Ayan. So ayun nga guys, happy Sunday sa lahat at second um, mass ngayon ng ating simbang gabi. So ayun lang guys, magsimbang gabi rin tayo paminsan-minsan guys. So yun lang guys, bye bye. Kita-kits ulit mamaya.